Annyeong chinggudul! So eto, nandito na naman tayo sa panibagong araw ng pakikipagsapalaran dito sa South Korea. Lunes nga pala ngayon. At syempre, may pasok na ang mga bata. Kaya pagkatapos ko silang ihatid sa school, eto, magsisimula na ako sa gawaing bahay. At pagkapasok ko pa nga lang sa pinto, diretso na agad sa lababo kasi ang daming naiwang hugasing plato. Kasi sa umaga, hindi na talaga magkaintindihan. Pagkatapos kong ipaghanda ng pagkain yung dalawa, bibihisan tapos ihahatid na. So, ang paglilinis, pagbalik na lang. So, eto nga at tambak ang hugasing plato kasi pinagluto ko sila ng umagahan. Although pinapakain naman yung bunso ko sa Orinijib, si Kulit, pero kailangan ko pa rin siyang pakainin dito sa bahay kasi hindi ko naman alam kung kumakain siya ng maayos sa Orinijib. Yung isa naman, syempre sa school, bago mag-start ang klase, dapat may laman ang tiyan para makasagot ng maayos. Yan kasi yung sabi ng aking nanay nung panahong nag-aaral pa lang ako. Bago ka umalis ng bahay, dapat nakapag-almusal kasi pagdating mo ng school, hindi mo alam kung anong oras matatapos yung klase. Kaya dapat may baon ka na na pagkain sa iyong tiyan. O, diba? So, ang tagal-tagal ko nga matapos maghugas ng plato kasi sobrang dami namang tambak. Tapos, yung kapatid ko pa, nag-almusal din siya bago umalis papunta ng trabaho. So, eto na nga at itutuloy na natin ang paghuhugas ng plato. So, malapit na ako matapos dito at pagkatapos nga neto, nakasalang yung aking nilabhan kasi ibibilad ko na rin yun after ko maghugas ng plato. Bago kasi ako umalis kanina, pag, bago ako naghatid sa aking mga anak, ay isinalang ko na ang mga damit sa washing machine. Hindi kasi ako nakapaglaba ng araw ng Sabado at Linggo kasi itinuon ko lang yung buong araw ko, buong maghapon ko sa dalawang bata, nakipaglaro, tapos pumunta sa labas, kumain at kung ano-ano pa kasi gusto kong i-spend yung buong araw na yun kasama sila. So eto na, wala naman ako masyadong gagawin sa bahay ngayong araw na to. Wala din naman akong lakad. Kaya sabi ko, maghapon na lang ako maglilinis ng bahay. Pero syempre, kailangan din ng pahinga. At isinabit ko na nga ang mahiwagang kawali na maliit lang yung binili ko kasi minsan isang itlog lang naman yung ipiprito tapos ang laki-laki ng kawali. <laughs> Kaya yung maliit na lang kawali, yun talaga yung gamit na gamit kasi palaging itlog yung ulam. Charot! <laughs> So, eto na nga, nasa finishing moment na ako. O, diba? Hays, nakatapos din tayo ng isang gawain. Eto, isa din to sa pinaka-ayaw kong gawin, ang maghugas ng pinggan. So, pero kailangan kasi syempre <laughs> wala namang ibang uutusan. Eto na nga at aalisin ko na nga sa washing machine ang aking nilabhan. Dito sa South Korea, pag isinalang mo yung damit mo, kukunin mo na lang siya na dryer na din siya. Shout out, naka-short lang pala ako dito. <laughs> Charot!
Alam niyo ba, ang taas niyang washing machine na yan. Eh, ang tangkad-tangkad ko. Kaya, pag malalim yung ano, yung mga damit, halos mahulog na ako <laughs> dun sa loob ng washing machine. <laughs> Kaya, isa din to sa pinakakainisan ko. Minsan nagagawa pa, naglalagay pa talaga ako <laughs> ng tungtungan para lang maabot. Pero ayan, tapos na. So, syempre, anong sunod? Isasampay na natin yan. O, diba? Hindi na mas-, masyadong makapagsuklay ang lola nyo. Winter na nga pala dito sa South Korea ngayon, pero hindi pa siya ganun kalamig, kaya nakabukas pa yung bintana namin sa veranda. At dito pa rin ako nagsasampay kasi usually kapag winter, sa loob na lang kami ng bahay nagsasampay kasi nga mas madaling matuyo kesa sa labas kasi gawa ng heater. So eto na, at isinasampay ko na ang mga damit ng mga bata. Sobrang dami nilang ang tubal ngayon kasi ugali ko kasi na iba yung damit nila paglalabas, tapos pagdating ng bahay magpapalit pa ulit sila ng damit, tapos pag matutulog panibago na naman. Pero okay lang yun, at least diba, iba-iba yung suot nila. <laughs> Kaya nga lang, pagod much, pero okay lang. <laughs> Ganun talaga, nanay ka. Kailangan mo tiisin ang pagod para sa mga anak mo. Patawa-tawa lang ako, pero pagod na talaga ako. Hindi pa kasi ako nag-aalmusal. Plan ko kasi after kong gawin yung mga gawain sa bahay, saka pa lang ako mag-aalmusal. Nasanay kasi ako sa Pinas sa tinatawag na altang. Umagahan, almusal, ah, paano ba yun? Almusal at tanghalian. So yun, magkasama na. Kaya after ko neto na magsampay at naayos na ang lahat, saka pa lang ako mag-uumagahan. So eto yung mga damit nila. Kakukuha ko lang din ito sa kahon kasi itinago ko na yung pang summer nilang damit. Kaya inilabas ko na yung panglamig kasi magkaiba din ang sinusuot. Pag kasi malamig dito, umaabot talaga siya minsan sa negative one ang temperature. Kaya kailangan talaga malamig, panlamig yung suotin nila. So eto, nakatapos na ako, charot. Konti lang naman yan. Kasi yung iba, mamaya ko na lang lalabhan yung mga damit ko. Inuna ko talaga yung sa dalawang bata. At dahil tapos na, okay na din yung lababo, naayos ko na. Siyempre, magpapahinga muna ang lola niya. <laughs> Kailangan din ng pahinga pag may time para hindi ka pagod. Bye-bye!